Pwedeng pahulugin na lang kaya.
Oh, muntik na ako makagat.
Baka saluhin mo dun, Prince?
Ha?
Saluhin ni Prince?
Hindi kaya saluhin yan.
Hindi.
Mataas kasi.
Kuha na ng Bubuhusan.
Ano? Nang ano?
Tubig.
Bakit?
Milang kami.
Sus! Hindi yan nangagat.
Nangagat lang ako
Ano?
Laki-laki niya, hindi lang.
Yung mga dito na, nangagat eh.
<laughs> Ano nangagat ba yan?
Ano kuha ko?
Oo. Nang ano?
Tubig.
Ba, ano sa
Ah, hindi kaya. Kahit na tubig, hindi yan.
Pagtiisin mo muna yung kagat. Parang in-injectionan ka lang.
Hindi, kung pahulugin na lang kaya.
Baka mabiyak tiyo.
Yun ang nga, delikado eh. Baka mabiyak.
Hindi ba masasalo ni Prince?
Hindi kaya siguro.
Tuwalya. Sa tuwalya.
Hindi kaya saluhin. Mataas yan eh.
Mataas yan, tinik yan, oh. Yan, oh.
Kasi kung pahulugin nila ang kaya ng ano yan, kutsilyo. Total, hindi naman tatama yan sa ano, sa kali. Diyan tatama.
Oo, malambot naman yun.
Sa tubig.
Papunta lang doon na ano, hatak.
Oo, kasi para malambot yung babagsakan. Sige na, gawan nyo ng paraan. Mag-isip-isip, calculate.
Creativeness.
5 times 5, 25.
Bakit dyan ang hatak?
Ba't pa ganyan, Jay? O di pupunta yan sa kanal, bigaon ka.
Para lang tama niyan.
Saan ba?
Kanal lang ba? Dapat na hindi sa tubig doon eh.
Banda roon.
Oo, doon sa dahon-dahon.